Ito ang Hardin ng Panalangin kasama si Pastor Dave De Guzman.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Isang magandang umaga sa inyo. Naway nasa mabuting kalagayan kayo, maging ang inyong mga mahal sa buhay. Wala pong masyadong alalahanin sa kalusugan ng bawat bahagi ng inyong sambahayan. Sa umagang ito ay patuloy tayo sa pag-aaral ng salita ng Diyos at tayo ay nasa aklat ni Marcos at tayo ay nasa Kabanata 2 na. Titignan natin kung papaano inihalintulad ni Marcos ang pagbabagong anyo sa isang bagong alak at isang lumang sisidlan. Bago natin tunghayan ang salita ng Diyos, tayo muna ay manalangin. Ama namin sa langit, marami pong salamat muli sa panibagong buhay na inyo pong ipinagkaloob sa amin. Sa amin naman pong pagdulog sa inyong salita, tulad po ng aming kahilingan sa maraming kapamaraanan, pagkalooban mo kami ng karunungan. At ngayon pa lamang, nag-aalay na kami ng pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. New wine and old wineskin. Yan. Titignan natin kung ano ang aral na makukuha natin rito, lalong-lalo na no, sa ating pagbabagong anyo. Ika nga tayo ay new creation because we have received the gift of God sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Kaibigan, kung hawak mo ang iyong Biblia, tignan natin ang paghahalintulad sa ating maituturing na kaligtasang nakamit. Pakibuksan mo na lang ito sa Kabanata 2. Pag-aaralan natin ang mga talata 18 hanggang talata 22. Ngunit pagtutuunan natin ng pansin ang talata 22.
Ganito ang ating mababasa sa aklat ni Marcos, Kabanata 2, sabi dito sa verse 22, walang naglalagay ng bagong alak sa lumang sisidlan, kundi sa bagong sisidlan. Alam mo, pagka binasa mo to, no? Siyempre yung bago sa bago. Yun eh, alam mo, napakaraming pwedeng gamitin nating halimbawa sa paglalarawan yan, ano? Maging sa literal na gamit natin, no? Personal. Ngunit dito sa ating pag-aaralan, titignan natin kung ano ang sinasabi dito. Sapagkat ito ay patukoy, ano, sa ating lumang anyo. Nung hindi pa natin kilala si Jesus sa ating buhay, meron tayong mga kalakaran and practices that we did. At nung nakilala natin siya, tatanungin natin ang ating sarili, may nabago ba o wala? Dapat may nabago. Yan ang sinasabi rito, no, sa talata. Ngunit kukunan natin ng aral ang talatang ito. Ang context kasi nitong Mark chapter 2, lalo na yung verses 18 to 22, ay nung ang mga Pariseo ay nagtanong sa tradisyon, sapagkat alam naman natin yan, ano? The Pharisees question na yung maituturing nating ceremonies na hindi ginagawa ng mga alagad ng ating Panginoon, patungkol lalong-lalo na, no, yung sa fasting. At alam naman natin, kaibigan, ano, yung fasting hindi naman na yan utos sa Biblia, pero the Lord Jesus Christ approved of the practice. Kaya lamang, di ba, hindi yan na direct, wala tayong makikitang direct na utos patungkol sa pag-aayuno. Pero kung yan po ay inyong pinapractice, okay po yan, because even the Lord Jesus Christ fasted and He approved of the practice. Kaya nga lamang, yung mga Pariseo at that time, masyado silang legalistic sa ganito, no? Kinakailangan ganito ang gawin mo, no? Sapagkat ito ay nasa batas natin. Yan ang kanilang argument. At alam mo, kaibigan, yung maituturing natin the tradition at that time, the ceremonial laws, no? The practices of the elders during their time, ito ay ikukumpara sa panibagong anyo na mayroon ang mga mananampalataya o the followers of the Lord Jesus Christ at that time. At alam mo, the Pharisees, ang kanilang pagtatanong, ito po ay isang attempt during their time. Ito po yung sinasabi ko bago natin iangkop sa ating kapanahunan. During their time, the Pharisees' question, it was an attempt to bind yan, the newness of the gospel to the old religion of Judaism. At alam naman po natin, kahit na nung panahon rin ni Pablo, no, after the Lord Jesus Christ ascended, yung mga maituturing natin mga Jewish believers, yaan po ay, not Jewish believers, the Gentile believers at that time, they were being forced or encouraged by these Jewish people to again follow the traditions. Para sinasabi nila, hindi kayo pinili ng Diyos. Kung talagang pinili kayo, no, kahit na kayo ay mga pagano, mga Hentil, at you claim that you are a member of the house of God, kinakailangan yung pinapractice ng aming mga Hudyo, gawin nyo rin. Yun ang kanilang ini-impose. At ito po ang kadahilanan kung bakit even during the time of the Apostle Paul, yung mga Judaizers, no, they were actually making ways para sirain ang patotoo ni Apostol Pablo, maging ang kanyang mga tinuturo. Yung kalakaran. Now, iaangkop natin yan sa ating pamumuhay, sa ating kapanahunan. Ikaw at ako, kung kiniklaim natin na tayo ay nakakilala kay Jesus bilang tagapagligtas at Panginoon, bago na tayo. Alam mo kaibigan, ang kaligtasan, natanggap natin ang lahat ng panibago o pagbabago. Meron tayong mga new ideas, no? Hindi na tayo nananangan sa sarili nating isip. Ang ginagawa natin kung ano ang layo ng Diyos, kung ano ang kaluguran na magbibigay sa Panginoon Diyos, yan ang ating ginagawa. Not only new ways, maging new attitudes. Bago na tayo, eh, no? Yung mga old sinful ways na ginagawa natin, dapat hindi na natin binabalikan yan. Yun ang sinasabi. And even yung mga panibagong paniniwala, ano ba ang sinasabi ng Panginoong Diyos patungkol sa pamumuhay ng isang mananampalataya? Hindi na tayo dapat bumabalik doon sa maituturing na old traditions natin. Kaya nga lamang sa ating kapanahunan, may mga mananampalatayang ganyan, ano? Maging sa iglesia. Maaari sa iglesia na kinabibilangan mo, no? Maraming naniniwala sa mga paniniwala nila o pinapractice nila yung kanilang paniniwala during the time na sila ay nasa ganoong ika nga ay relihiyon. Yan, dapat iba na ho. A new mindset do, lahat bago, because we are a new creation having received the gift of grace from the Lord God. Alam mo kaibigan, dito parang sinasabi lang, ano, parang sige, pag-usapan natin patungkol sa bagong alak. Yung bagong alak, di ba? Ganito lang 'yon. No? Ang paglalarawan kasi rito ay bagong alak eh, kasi during their time, mahilig silang uminom ng alak. Hindi naman sila naglalasing kasi yan din ang encouragement sa Biblia, no? At least our body needs little wine, no? Sa kanila in celebrations they do that. Now, ang paglalarawan dito ni Marco o ni Marcos is all about new wine. Alam mo, yung panibagong alak o yung bagong alak, hindi mo yan pwedeng ilagay sa lumang sisidlan sapagkat na-stretch na, ika nga, eh, no? Yung lumang sisidlan parang marupok na yun eh. Ika nga eh, pagka yun ay nilagay mo, sasabog yun, puputok yun. New wine cannot be put into old wine skin that had been stretched, no? Nahatak na yan.
Kasi nga, nabanggit ko nga, yaan po ay puputok. Now, ang paglalarawan dito ay bagong alak at kinakailangan bago rin ang iyong sisidlan. Meaning to say, kung ikaw ay binago ni Kristo, sa lahat ng kalakaran mo sa buhay bilang mananampalataya, kinakailangan bago lahat. The old mindset, the old you has gone and the new has come. Yan din ang sinasabi ni Pablo. Alam mo, yung mga Pariseo at that time, they could not accept, no? Hindi nila matanggap ang pananampalataya kay Jesus. At parang ang ginagawa ng mga Pariseo noon ay nililimit nila yung pananampalataya sa pamamagitan, no, ng mga man-made ideas, yung mga tradisyon nila, parang ganun yun eh, no? Parang kinakailangan o merong ang gagawin para maaaring maging ganap ang iyong maituturing na bahagi ka ng sambahayan. Para sinasabi nila, kami mga Pariseo, kami ang katiwala ng batas ni Moises, o ganito ang aming sinusunod. They would not accept the Lord Jesus Christ, or they would not accept faith in the Lord Jesus Christ. Comparing old wineskin, ito yon, ano? Sinasabi ni Marcos, so kung luma ang sisidlan mo, kung ihahalin tulad natin yan sa puso ng tao. Ayan. Iangkop natin sa ating kapanahunan. Ang kalakaran ng puso natin noon ay talagang sinful. Hindi pa natin nakikilala si Jesus. Ngunit nung tinanggap natin ang biyaya na kanyang ipinagkaloob sa atin at magkaroon tayo ng buhay na walang hanggan, kaibigan, ikaw at ako, nararamdaman natin ang buhay na walang hanggan because yan ang ipinagkaloob sa atin ng ating Panginoon. So lahat ng ating gagawin, lahat ng ating iisipin, lahat ng mga salita na mamumutawi sa ating bibig, dapat bago na dahil binago na tayo ni Kristo. Isa lamang ang isang napakagandang paalala rito. Kung ikaw sa tingin mo, sinasabi mong ikaw ay binago ng ating Panginoon, babaguhin ka ng Panginoon from the inside. At yan ay magmamanifest outside. Ano ibig sabihin outside? Sa larangan ng iyong ginagawa at sa larangan ng iyong mga sinasalita. Hindi na natin kinakailangang balikan ang mga nakagawian natin noon nung hindi pa natin nakikilala si Jesus sa ating buhay. Kaya dito, the Lord God expects us to live a life that is holy. Ito lamang ang sinasabi. Bago na, kalakaran na ng Panginoong Diyos, kapamaraanan ng Diyos, ang pagtuunan natin ng pansin kung nais natin tayo ay patuloy na pagpalain sa ating bagong anyo.
Ating ilapit sa Panginoon ang mga kahilingan ng ating mga tagapagtangkilik at mga kaagapay sa ministeryo ng FEBC.
Pastor June Laksamana ng Jesus Loves You Christian Fellowship, Parañaque City. Tayo'y manalangin para sa mga FEBC partners and listeners. Aming Amang makapangyarihan sa lahat, marami pong salamat sa 76 years na paggamit nyo ng Far East Broadcasting Company Philippines sa pagpapalaganap ng mabuting balita ni Kristo sa mga tao na nabago sa pamamagitan ng salita ng Diyos, sa mga broadcasters na inukol ang kanilang buhay upang manatili matatag ang ministering ito. Dalangin namin na mas marami pang tao, marami pa ang maabot na mabuting balita ni Kristo sa pamagitan ng mga broadcast na ito. Mga kabataan, mga youth na gagamitin nyo for the next generations. Lord, dalangin po namin na ang mga listeners nyo, Panginoon, ay magamit nyo upang manalangin at sumuporta sa ministry ito. Lord, buksan niyo po ang bawat puso upang magamit niyo sa pananalangin at pagkakaloob. Mas marami pa ang maabot, Panginoon, ng inyong salita. Salamat po, Panginoon, sa mga iglesia, mga pamilya na ginagamit niyo. Pagpalain niyo po sila. Manatili po silang matatag at faithful sa ministry ito. Lord, marami pong salamat sa inyo. Kami po ay umaasa na ang FEBC ay mananatili on air sa mga susunod pang dekada sa pagbobroadcast ng inyong salita. Ito po ang aming panalangin, may pasasalamat sa makapangyarihang pangalan ng aming Panginoong Hesukristo. Amen.
Bahagi po ng ating programa ngayong araw ng Sabado, July 5. Meron po tayong maikling talaan ng mga pananalangin at ito po ang gagawin natin at mamamagitan tayo sa Panginoon. Kaibigan, samahan mo ko sa ating pananalangin. Ama namin sa langit, marami pong salamat muli sa pagkakataon na kami ay makadudulog sa inyo, hindi lamang personal na pangangailangan, kung hindi maging ang pagkakataong mamagitan sa aming mga mahal sa buhay sa kanilang mga karaingan at mga pangangailangan. Kung loloobin mo at ayon lamang sa inyong takdang panahon, magkakaroon po ng tugon ang aming pong mga itatalaga. Katulad po ng mga sumusunod na kapatiran, si Zenaida, ang kanya pong pananalangin ay maayos na kalusugan. Kay Marites, meron po siyang nararamdamang pain sa kanyang likod. Kagalingan rin, O Diyos, ang kanyang kahilingan. Kay Tami, ang kanya pong pananalangin ay sa larangan ng pangangailangan at ang inyong biyaya.
Kay Erwin, healing and strength. Bagaman hindi po niya nabanggit ang kanyang kalagayan, yan po ang kanyang pananalangin, kalakasan at kagalingan. Kay Queenie, ang kanya pong pananalangin ay paglago sa kanya pong spiritual na pamumuhay. Kay John Paul, ang kanya pong idinudulog ay complete healing. Ikaw lamang po, Panginoong Diyos, ang nakaalam ng kanyang kalagayan, kagalingan ng kanyang idinudulog. Kay kapatid Flor, healing and provision. Kay Lynn, ang kanya pong pananalangin ay kalakasang spiritual, protection as well as healing. Kay Medina naman po, o sa Medina family, complete healing po ang pananalangin na kanila pong idinudulog. At para po kay Ason, ang kanya pong pananalangin ay kagalingan at kalakasan despite, Panginoon, ng kanyang edad. No, ipagkaloob mo ang pananalangin ni Ason. At marami pa po, O Diyos, na ikaw lamang ang nakakaalam ng karaingan ng mga kapatiran. Kung loloobin mo at ayon lamang sa inyong takdang panahon, magkakaroon din po, Panginoong Diyos, ng kapahingahan ang mga nananalangin. Ngunit ngayon pa lamang, nag-aalay na kami ng pasasalamat sapagkat alam namin, mas maganda ang itutugon mo higit sa mga bagay na itinatalaga namin sa inyo. Dahil dito, nag-aalay kami ng taus-pusong pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Kaibigan, tayo ay napaalalahanan sa isang napakagandang aral, no, patungkol sa pagbabagong anyo. Kung ikaw ay tunay nga ang iyong kaligtasan, ikaw lamang ang nakakaalam niya, no? Sapagkat ang kaligtasan naman, Diyos lang ang nagliligtas at siya rin ang nakakaalam kung ang isang tao nga ay may kaligtasan, at kung ikaw naman ay talagang bahagi ng sambahayan, dapat, kaibigan, sa ating patotoo, makita yan, ano? Hindi na tayo bumabalik sa kasalanan. We do not practice old ways, bagkus kung ano ang nakalaad sa salita ng Diyos, kung paano tayo mamuhay na may kaluguran, yan ang ating sundin sapagkat yan ay para sa ating kabutihan. Ama namin sa langit, marami pong salamat sa inyong salita. Sa pangalan ni Jesus. Amen.
May harding mapanalangin.
Kaibigan, bukas ako ay muling nag-aanyaya sa iyo upang ako ay iyong samahan dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Maganda ang aral, maganda ang mga paalala, kaya't bukas inaanyayahan kita. Samahan mo akong muli dito sa ating programang Hardin ng Panalangin.
Tandaan mo, huwag mong kalilimutan, simulan mo ang araw sa panalangin puspos. Ito'y magtatapos, pinupuri mo ang Panginoong Diyos. Ako po, si Pastor Dave De Guzman.